Nangaral ako ng salita ng Diyos dito, hindi sa para magustuhan mo ang mga pinapangaral ko, ang mga sinasabi ko dito. Kundi nangaral ako ng salita ng Diyos para mapakinggan nyo ang salita ng Diyos. Maipangaral ko ang mga salita ng Diyos sa mga tao. At isa pa, ang salita ng Diyos, napakasakit po nito. At kapag ganyan mga ginagawa mo, natamaan yung ego mo, yung pride mo, talagang re-react yung sarili mo, yung damdamin mo. Kaya kapatid, nasabi ko sa inyo, hindi po ako dito nagmamayabang, hindi po ako nagmamataas dito, at hindi po ako dito nagmamarunong para idolizein mo ako, at hindi po ako dito nagmamarunong para magustuhan mo yung sinasabi ko. Sinasabi ko dito yung salita ng Diyos kung anong nararapat sa bawat isa sa atin. Kaya kapatid, pasensya ka na kung nasasaktan ka sa mga sinasabi ko. Sa totoo lang, napakasakit talaga ng salita ng Diyos. Parang dumudurog sa ating puso kapag natamaan yung ego natin, yung ating mga pride. Kaya lagi kong paulit-ulit sinasabi dito mga kapatid na nangaral ako dito ng salita ng Diyos, hindi sa para idolin mo ako, hindi sa para magustuhan mo yung sinasabi ko. Nangaral ako dito para marinig nyo ang salita ng Diyos. Kaya pasensya na sa lahat ng mga masagasaan dyan, matamaan ng salita ng Diyos. Kung gusto mong maligtas, magpabago ka sa Panginoon. Kung gusto mo makarating ng langit, baguhin mo ang sarili mo, ipabago mo sa Panginoon. Kung ayaw mong mabago, nasa sayo. Ikaw kasi magpipili ng way. Gusto mo pa impyerno o gusto mo sa langit? Kung gusto mo na di ka makinig ng mga salita ng Diyos, pagpatuloy mo kung anong gusto mo. Gusto mo pa impyerno? O di, doon ka sa impyerno. Kung gusto mo sa langit, magpabago ka sa pangalan ng ating Panginoon. At sa nag-viral ngayon na ginagawa nilang biruan yung impyerno, good luck na lang sa inyo mga kapatid. Baka pag nandun na kayo talaga doon sa impyerno, baka hindi na kayo makatawa doon. Kaya sa lahat ng mga nagbibiro sa impyerno, <clears throat> sana ma-realize nyo at sana mabigyan pa kayo ng pagkakataon ng Panginoon na magbago at magbalik loob sa Panginoon at sumunod sa naayon sa kalooban ng Panginoon. Kasi kung hindi, good luck na lang sa inyo. Ginagawa niyong biro ang salita ng Diyos, ginagawa niyong biro ang impyerno. Tawa-tawa kayo ngayon, bukas makalawa, iiyak kayo doon sa dagat-dagatang apoy.